So, hi guys. Um, actually, yung video na to, um, last week pa. And then, ngayon ko lang na-upload. Um, so, ano to guys, no? Um, pumunta kami ng Expo twenty twenty. Actually, ito na yung pinaka-last metro ng Red Line uh, sa Dubai, U A E. So, after namin ng work, actually, yung plano talaga namin guys, pupunta lang kami ng last metro para makaupo kami. But then, ewan ko kung anong mga naisipan namin. Pagbaba namin ng metro, pumunta kami dito. Kasi, um, first time ko talagang pumunta dito sa Expo. For, for, uh, more than three years na ako dito sa U A E, dito sa Dubai. Never pa ako nakapunta dito sa, uh, Expo twenty twenty. So, ayan. Na-excite naman ako. Mainit nga lang. Kumbaga talaga wala na sa plano namin. <laughs> Ayan, may mga kabayan. Tataka nga kami. Sabi ko, bakit may mga kabayan? Then pala, ah, kasi sabi nila, pupunta ba kayo ng event? Sabi ni Kuya. Hindi namin alam kung anong event. So, ayan, tiningnan namin kung ano yung event na sinasabi nila. Ayun pala. Dito pala gaganapin yung concert ng Sweet Notes. Ayan, sino bang hindi nakakilala sa Sweet Notes? Couple sila naman, super, super nilang gumaling, magaling silang kumanta ng mga cover nila. So, ayan. Sweet Notes Music Live.